Continue ko lang kasi may tumawag sa akin. Mga scam, scam tumawag. Yan, gumawa siya. Ito. Ito. Ito yung mga pinagagawa niya. Dami. Fairy Godmother. Mga fairy. Snow White. Cinderella. Tapos ito, nabaklas. Yun o. Nabaklas ang ulo. Kasi tinanggal ko, basa pa. Kaya nagalit siya. Mahilig siya sa mga ano, artistic tong alaga kong panganay. Yan. Ang ginawa niya. Tapos, yan. Unicorn. Ginawa siya ng unicorn. Kaya tingnan nyo ha. Yan yung mga lalay. Mermaid. Ay, ito yung ano, yung maliit na bata na ano, ano ba yun? Yung Red Hood ba yun? Ano ba yung palabas na yun? Si Snow White. Yan. Cinderella, si Tinkerbell. Hindi ko alam Tinkerbell ba to. Ayan yung gawa niya. Ang dami niyang ginawang mga ano. Kaya yun. Pinagsama-sama ko na para kahit pa paano malinis ko yung ano niya. Yung kwarto niya kasi umalis sila ngayon. Pinagsama-sama ko yung mga habobot niya. Ayan, gawa din niya to. Gumawa siya. Mahilig kasi siya sa mga ano, yung mabusisi. Mahilig siyang gumawa. Kaya, tapos, ayan, ang mga alaga niya, oh. Paborito niya to. Paborito niya yan. Ayan.
Alright. Tingnan mo. Mga paborito niya yan. Sa Pokemon to. Marami to. Yan o. Marami pa to siyang <laughs> collection niya. Mga collection niya yan. Mahilig siya. Yan. Meron pa nga siyang mga ano eh. Ano bang tawag nito? Andoon. Dinala niya yata. Marami siyang ganito, oh. Tingnan niyo, ha. Marami siyang ganito na stuffed toy. Ewan ko kung dinala niya. Dinala niya doon sa ano. Umalis kasi sila, nandoon sila sa ano, kasi birthday ng alaga kong bunso. Kaya, ayun. Ayan yung ano niya ngayon. Ito yung, ang tawag nito. Ito yung pinagkakaabalahan niya ngayon. Ay ko nga, ang kulit-kulit ng alaga ko nito. Yung panganay, maano siya. Tapos mahilig manood ng mga Pokemon. Pokemon movie. Ang dami talaga nitong mga ganito niya, hindi lang 10. Galing sa pinakamalaki, sumunod, hanggang ganito. Mayroon pa nga siyang ano doon. Ano ba yun? Ewan ko na saan niya nilagay. Tinago niya siguro. Kasi pag once ako nagalit, itong mga to hindi niya nakikita. Tingnan mo naman siya. Ayan yung mga ano niya, oh. Pinaglagay ko sa isang lagayan kasi ang kalat, mga ballpen to. Hindi pa nagagamit. <laughs> Yan oh. Squishy kasi. Kaya gustong gusto niya. Mahilig siya sa mga squishy na mga ano. Iba-ibang mga character. Gustong gusto niya. Ayan. Ano ako, nilinis ko siya kasi. Tingnan niyo. Tsaka mahilig siya sa mga cards. Ang dami-dami niyang cards talaga. Grabe. Kung pagdating sa cards, panalo. Babaeng kababaeng tao. Pero ang dami niyang mga klaseng cards. Mga Pokemon, mga cartoons, mga animes. Yan, ang dami niyang mga cards. Ganitong mga animes. Mayroon siya. Ang dami din niya. Mga ganitong klase. Mayroon siya galing sa pinakamaliit. Binilhan ko siya eh. Ganito. Medyo malaki, ganyan. Nandoon sa labas.
Mahilig kasi ito ang pinuna niyang pinag-anuhan, pinagtripan yung ganito. Ito siya. Anime to eh. Ito ang una niyang pinagtripan. Sabi niya sa birthday ko, bili mo ako ng ganyan. Kaya binili ko siya ng malaki. Malaki kaysa dito. Tapos, dito kasi yun, wala na siyang mapaglagyan. Kaya ang ginawa ko, nilabas ko. Ang dami niyang mga ganyan. Kaya yung iba, pinagtatago ko, nilagay ko sa drawer. Hindi na niya nakita. I mean, pag once kasi nagustuhan niya, buong whole month o 2 months yan, gusto niya na sa harap niya. Lagi niya nakikita. Pero pagkatapos niya, pag may magustuhan na naman siya, makita niya sa palabas sa ano, sa television, sasabihin na naman niya na, ibili mo ako ng ganito. Yun na naman lahat, yun na naman. Sabi ko nga sa kanya, ikaw kakaiba yung ugali mo, no? Believe ako sa'yo. Pag once na ginusto niya, ayun, pag-iipunan niya, tapos bibili siya. Yun lang din naman ang gusto ko sa bata na yun kasi nung nakaraan birthday niya, sabi niya, wag mo na lang ako ibili, ako na ang bibili sa gusto ko. Tapos, bigyan mo na lang ako ng pera. Kaya binigyan ko siya ng 100. Ayun, siya ang bumili ng gusto niya. Bumili siya ng, ano, ng, ewan ko anong binili niya kasi sabi niya may nagustuhan daw siya sa school. Yun ang binili naman niya. Ayan o, gumawa siya ng bulaklak para daw sa akin. Sabi niya. <clears throat> Kaya sabi ko, ilagay mo dyan sa ano mo para lagi mo makikita. Yan, nilagay niya dito sa lagayan niya ng mga ballpen niya. Ginawa niya to. Sabi niya, may ibibigay ako sa'yo. Ay, ano yun? Hindi ko lang kasi nakuhanan ng ano, ng video. Sweet din kasi ang panganay kong alaga. Kaso, burara lang talaga masyado. Lapit na madalaga pero wala talagang isip. Gusto lang lagi laro. Kaya lagi silang nag-aaway ng tatay niya kasi syempre sa school niya kasi is pag once na bumagsak sila, tatanggalin sila sa school. Kaya hindi sila pwede na magpabanjing-banjing. Ang mga ballpen niya, oh. Lahat ng ballpen niya halos ganito except sa lapis. Puro may mga ano, flat, flappy. Mahilig kasi siya sa ganito. Mahilig ang panganay. Ito yung unang-una niyang gusto. Pero hindi niya ginagamit. Ang dami niyang mga ballpen, hindi niya ginagamit. Diyos ko. Punong-puno yung ano niya, yung mga anuhan niya ng ballpen. Wala. Ito nga, lahat to bago. Hindi pa yan nagagamit. Mo.
Lahat talaga to mga ano, mga bago. Marami siyang mga habubot. Ayan, oh, hindi pa nagagamit. Hindi pa yan nagagamit. Sobrang dami. Puno yung ano niya, puno yung lagayan niya ng mga ano, mga ballpen niya. Ang cute nga ng mga ballpen niya. Tingnan mo. Ay, asan ka pa? Hindi pa nagagamit yan, oh. Ano. Kaya, yun, lagi kong pinapagsabihan, bili ka ng bili. Ito naman sa bunso, mahilig siya sa Kuromi. Lagi kong pinagsasabihan kasi ang dami niyang, ano, wala din siyang pakialam. Bili lang siya ng bili, wala siyang pakialam. Sabi ko, huwag kang bili ng bili kung hindi mo rin mapapakinabangan. Hindi pa rin niya nagagamit. Gusto lang siya mag-collect ng mag-collect. Ayan, oh. Ang mga ballpen niya. Ganito siya. Ito ang pinakagusto niya sa lahat ng mga ano, ng mga anime. Gustong gusto niya yan, yung babae na to. Ayan. Una niya tong pinagtripan bago ito. Ito muna. Ang dami niyang mga ganito. Halos lahat. Tingnan niyo yung ano niya, puro Cinnamoroll. Kasi yan ang una niyang pinagtripan. Ayan, mga drawer niya. Ay, ito naman sa bunso, si Kuromi. Ayan, ang puro Cinnamoroll. Oh. Pati ano niya. Ano. Kaya nagagalit ako kasi wala din siyang pakialam, dire-diretso lang. Basta mailagay lang niya dyan, wala siyang pakialam. Kaya sabi ko, ano, pag may mga bago kang gamit, itabi mo kasi hindi mo rin lang din naman ginagamit. Basta gusto lang niya mayroon siya, nakikita niya. Pero hindi naman niya unicorn, sobrang cute. Hindi rin naman niya inano, hindi rin naman niya as in na talagang ginagamit. Nilalapag lang niya kahit saan. Ako naman ang tagasunod kasi ayaw ko nang makalat. Lagi ko siyang pinagsasabihan. Minsan nagagalit na nga ako, naririnig ng tatay. Wala lang. Ang tatay na. Hindi na ako inaano ng tatay kahit magbubunganga ako niyan lagi. Wala, deadma lang sa tatay kasi hindi ko naman sinasaktan anak niya. Pinagsasabihan ko kaso minsan nabubulong din ako sa dami ko ng Sa dami ng ginagawa ko, paglingon ko, ayun na naman, magulo na naman. Sabi ko, ikaw talaga, kababae mong tao, burara ka ha. Pinagsasabihan ko naman. Kaya minsan, alam mo naman, hindi rin lahat ng panahon okay tayo. Kaya, yun. Pinakita ko lang yung mga koleksyon ng panganay kong alaga. Kasi talagang as in, maano talaga siya, magiliw siya sa mga ano, mga anime character. Mayroon nga din siyang Pokemon eh. Ewan ko saan niya nilagay. Yung si Pikachu. Pikachu. Dami niyang ano ni Pikachu. Bye-bye mga kamari. Salamat. Salamat sa mga support-support. Don't forget to share, like, and subscribe. Bye-bye.